So, ayan mga boss, no? Yung asawa ko nandun sa CR. Pinapaliguan yung bunso namin. May naisip ako. Ipaprank ko siya na kunwari nawawala yung cellphone niya. Yung cellphone niya kasi nandun naka-charge eh. Sa baba. At saka bukas yung pintuan dun. Ipaprank natin. Kunwari na nawawala yung cellphone niya. Pero ang gagawin natin, i-charge lang natin dito sa taas. Tapos, iiwan natin yung charger lang dun. Okay? Sige, tara. Ito mga lodi yung cellphone niya, no? Kukunin natin. Dadalhin natin sa taas. Ayan mga boss, no? Pasensya na dito sa kwarto namin kasi kagigising pa lang namin. Hindi pa kami nakapagligpit ngayon. Ito yung cellphone niya. Charge natin dito. Para kunwari, nawawala siya dun sa baba. So, ayan mga chinarge natin dito. Naku, sigurado. Galit na galit yun. So, kailangan i-set up natin yung camera natin sa mas tagong lugar, no? Tagong-tago talaga. Para hindi niya mapansin. Tara.
Luto, ah.
Ha?
Uli, gunos din. Bakit may kati-kati yan? Bakit may kati-kati?
Dami lamok eh.
Ha?
Dami lamok.
Saan? Sa kwarto?
Hindi, dyan sa dito sa baba. Taas, marami din lamok.
Suha dito.
Dito pa.
Ano mo? Saan mo ba nilagay yung cellphone mo? Saan cellphone niya, be? Saan?
Saan ang cellphone nan?
Saan mo niya nilagay? Saan kayo maglaro? Wala sa CR niya. Saan? Ha? Ito ba? Ay, ito ba?
Yung mahaba. Brief muna, tas mahaba.
Ano to?
Simot niya na yan.
Ah, may Saan cellphone mo? Wala mo dyan.
Uy. Ito, sino dito?
Ano ba?
Pogi-pogi na dilan ko ah.
Uy, yung cellphone ko.
Saan mo nilagay?
Naka-charge yun dyan.
Lo! Ba't kayo naglalagay dyan? Nasa CR kayo.
Saglit pa nga lang ako.
Alam mo naman yung mga tao dito, mga ano.
Kaya ako mo ate eh.
Wala ah. Kararating ko nga lang eh. Dumiretso, tatago mo.
Tago mo, nandiyan lang yung kanina eh.
Baby, kararating ko lang. Dumiretso ko sa'yo.
Saglit pa lang kami sa CR. Saglit pa lang. Saglit pa lang.
Kakacharge lang mo yan kanina dyan?
Sinarge ko lang yun.
Wala akong ano dyan. Kararating ko lang eh. Nagjo-joke pa yata eh.
Nag-charge ako, tingnan mo CCTV.
Titignan ko sa CCTV, wala naman akong ano dun. Hindi naman ako naka-access dun.
Uy!
Baka mamaya ano mo lang eh.
Andito lang din, naka-charge lang yun.
Tanong mo kasi kaya si Gwen, baka mamaya.
Ay, si Gwen, nandyan lang si Gwen sa taas.
Eh, gina-joke mo yata ako eh.
Chinarge ko yun dyan! Sabi niya.
Nakakunik ka ba sa ano ko? Para makunik natin.
Hindi.
Bakit mo kasi tinanggal?
Ikaw yung natanggal ako.
Huwag mo kasi tatanggalin. Ano naman importante yun?
Ikaw nagtanggal eh.
Ba't mo tinatanggal? Baka importante yun eh.
Saglit pa lang kami sa CR. Saglit pa lang. Saan cellphone mo?
Kararating ko lang eh. Nandun sa taas ng cellphone ko. Eh, gina-joke mo yata ako eh.
Ito, cellphone mo. Saan cellphone?
Saan?
Kakapalat ka pa uwi. Pag ang cellphone ko!
Saan cellphone ko? Saan cellphone ko? Saan cellphone ko?